Hi Mami, this is Lorena Rivera, or mas kilala po akong Nay Lorena, isang lactation coach, gumagabay, tagagabay sa mga nanay sa tamang paraan ng pagpapasuso. Nais kong ibahagi ang naganap kaninang lecture ko dun sa ating mga pregnant moms about sa kakaharapin nilang breastfeeding journey. Lalo na at may iba po na mga first-time mom, kaya kung ikaw ay first-time mom pa lang, try niyo pong pakinggan yung lecture natin para po sa what to expect pagkalabas ni baby when it comes to breastfeeding. Ng mga lactation counselor, yung gumagabay sa mga nanay sa tamang pamamaraan ng pagpapasuso. Ma'am, sino po ang first time mom? May plano naman, no, magpa-breastfeed kasi ang breastfeeding, lalo na colostrum, napaka-importante yan sa unang araw ng paglabas ng baby. Kasi di ba pag lumabas ang baby, talagang nag-a-adjust pa lang siya sa environment, wala pa siyang immune system. Makaka-help yung colostrum. Bakit nga ba umiiyak si baby? Hindi naman yan baby na pag lumabas happy na siya. Unang-una kasi ang baby kaya iyakin. But not all babies are iyakin ha, pero mostly ng mga baby ay iyakin dahil sa start pa lang, no, naninibago. Meron silang transition period. So, ang baby, pag ipinanganak siya, kayo din ay parang ipinanganak bilang isang mommy. So, hindi lang ang baby ang nagtra-transition, pati na rin yung So, may mga baby, kasi iba-iba ang mga baby.
mommy.
Kaya iba-iba ang sitwasyon. So, kung pumupunta kami sa mga mommy, iba-iba din yung approach na binibigay namin. May iba, napaka-clingy ng kanyang baby, pagod na pagod na siya. At iniisip niya kasi dede na dede yung baby, walang nakukuhang gatas. Lalo na may mga mommy na pag nanganak, wala, di ba? Madalas, no? Kadalasan, ganun yung nangyayari. Wala pang lumalabas na gatas. So, iniisip agad, walang gatas. Eh, 4 months pregnant pa lang, nag-i-start na maging active yung mammary gland ng babae habang buntis. So, nag-i-start na siya na magkaroon ng milk. May iba na buntis pa lang, nakikitaan nila na may lumalabas na konti, na parang may pawis, no? Daw na lumalabas sa nipple, pero may iba wala pa. Pero hindi ibig sabihin na walang gatas. Lalo na pag nafe-feel ninyo, di ba, na habang lumalaki si baby, nag-change yung size ng breast ninyo, nag-i-enlarge, nag-firm. So, ibig sabihin, nagkakaroon na ng gatas. So, huwag tayong mag-iisip na porke walang lumalabas na gatas, Pagkalabas ni baby, ay wala siyang masususo. Okay? Meron. Para lumabas ang gatas ay napaka-importante na mag-latch yung baby. Kasi yun yung susi para mas more, mas stimulate yung milk. Ito, yung ating breast. Meron mga lobules, meron daluyan ng gatas, at pagdating dito sa pinaka-areola, nandito yung pinaka tinatawag na dulo na pinaka-end ng lactiferous ducts, yung mga large lactiferous ducts. So pagdating dito, para siya mga spider web, sanga-sanga, maliliit, para mga tunnel na maliliit. Pagdating dito sa may areola, medyo lumalaki na siya, parang kung sinulid, nagiging yarn na mas malaki na, yung matabang yarn. And then, kumukonekta ang bawat isa sa butas ng nipple, yung nipple pore. So, ang nangyayari, pag once na maglalatch si baby, ito yung pinaka-importante sa mga first-time mommy natin. Pag magpapalatch sa baby, hindi lang basta nipple lang. Pag nipple lang, walang lalabas na gatas. Masakit. Masasaktan kayo kasi napaka-sensitive ng nipple natin. Pag i-press nyo yung nipple, sensitive siya. Okay? Pero pag dito sa areola, mas less sensitive. Bago ka magpa-latch, kinakailangan nasa tamang posisyon. Meron tayong mga breastfeeding positions na tinatawag, right, Amara? Okay. So, una ay yung cradle hold position. Ito, tandaan natin, mga mami, kasi naku, first time yung hahawakan si baby. Dahil napapansin ko sa mga first time mommy, pero not all, pag once na hindi siya komportable sa hawak, naaapektuhan yung latch. Tayo ba naman, kakain tayo, ito yung lamesa ko. Di ba? Nakaharap ako doon, kakain ako pa ganyan. Ang hirap, di ba? So, kailangan ko mag-turn paharap sa lamesa ko para kakain. Di ba? Ganyan sila humawak ko. Nandito. So ngayon, pagka once na tama yung posisyon ni baby, nagiging maayos yung latch niya. Ano ba yung tamang posisyon? Cradle hold tayo. At dapat ang kamay nasa gilid, okay, naka-embrace kay baby, at ang kamay mo na hawak kay baby hanggang puwet. Nag-overlap yung kanyang head dito sa may arm, okay, sa may forearm.
At hindi bitin ang hawak or alanganin.
Eto pa. Eh pag itulak ka ng itulak ni baby, maaalis din yung paglalatch. So again, cradle hold, nandito nakayapos, at ito hindi nakahiwalay, dikit. Kasi ang tendency niyan, pupunta ang kamay ni baby dito. Bakit yung baby ganyan ang ganyan pagka magdedede na siya? Kasi pag sa loob siya ng tiyan, yung unang pinaka-comfort niya, yung kanyang kamay. So, Ipit.
Sa ilalim ng kilikili.
And then, pag magpapa-breastfeed ka,
Hawak ang buong breast.
hindi dito sa areola. Why? Kasi kinakailangan ng baby, big part ng areola yung nakukuha. Hindi naman kailangan isubo lahat yung areola. O, ang baby mo, ang bibig niya, ganyan lang kaliit to. Ito pa yung pasok pa. Di ba? Masakit. Mali yung pasok. Ang liit-liit ng buka ng big part ng areola sa ilalim, yung mas kuha ni baby. Di ba yung nakikita yung taas? So, paano ma-stimulate para mas bumuka yung bibig ni baby? Ito yung bibig ni baby, lower lip, at least kuha niya yung malaking part ng areola sa ilalim. Upper lip, okay lang kahit dito, huwag naman yung dito lang. Here, sa medyo mas lagpas kahit ng konti lang dun sa areola. Basta sa ilalim, sa bottom ng breast nyo, yung lower lip niya, at least masakop niya yung malaking parte ng areola, okay? So pag naglalatch si baby, hindi masakit. At mas nakukuha niya yung milk. Pag dito sa may nipple, wala siyang nakukuha. Kaya, ang baby gutom. Kahit ang mommy, engorge na yung breast, kasi mafe-feel mo isang expectation niyo yun, engorge yung breast, mabigat, matigas yung breast, parang bato, walang lumalabas na gatas. Pag walang lumalabas na gatas, kahit engorge yung breast, sasabihin ng mommy, oh, wala talaga akong milk, gutom yung baby. Ay, kulang ka sa gatas. May mga nagsasabi nun, porque walang lumalabas na gatas. Pero hindi. Sobra-sobra yung kay baby. Patak-patak lang yung kailangan ng baby. Ano lang ang kailangan niya? Mas makuha niya yung big part ng areola para yung patak na yon na kailangan niya ay mainom niya. Bawat patak, kasi colostrum, right? Manilaw-nilaw na gatas, hindi mataas ang antibodies nun. Bawat patak ay tinatawag na mega dose. Ibig sabihin pure, mabigat sa tiyan ni baby. So hindi kailangan ilang ounce agad ang ibigay kay baby kasi alam naman natin yung tiyan ni baby ay kasing laki lang ng kalamansi. So patak-patak lang yung kailangan niya. Okay? May mga baby hindi kumain agad. It's okay. May laman pa yung tiyan niya mula doon sa loob ng tiyan mo nung lumabas. Diba? Kaya may baby na in 24 hour, may mga baby ha, in 24 hour nakakasurvive. Okay? Pero kinabukasan, kasi magpupup yan eh, kinabukasan magugutom na yan. So kinakailangan niya talaga yung makalatch siya. At syempre, kailangan mo din makapagpa-latch ka para ma-stimulate, para lumabas yung gatas. The more na magla-latch si baby, the more na mas mabilis pumasok yung mature milk.
Okay? So, huwag kayong mag-alala kung bakit si baby dede ng dede, nakakapagod na, Nanay Lorena, maya-maya na siya nagdedede. Okay lang. Kasi ang baby, kailangan niya rin na nandun sa'yo lagi kasi yung warm, hinahanap niya yung warmth mo. Dahil nag-a-adjust pa lang siya sa environment. Biro ba naman natin, 9 months, may inaabot pa nga 10 months sa loob ng tiyan. Pag lumabas, abay, hindi, panibago talaga sa kanya. Parang tayo pumunta ng Mars. Di ba? Dito tayo sa Earth, nagpunta tayo ng Mars. Naku, napakalaking changes, di ba? So, yung baby ganun din. Kaya, huwag tayong mapagod agad, huwag tayong mag-doubt sa sarili na bakit nakakapagod naman to, bakit wala pang lumalabas na gatas, wala yata nakukuha si baby. Kasi alam natin na si baby kailangan talaga, inseparable tayo dapat, di ba? Baby and mommy, no? Inseparable sa mga unang araw dapat yan. And of course, kahit hanggang 1 week, mas more dapat si baby, mas hawak natin. Kasi nga, nag-a-adjust pa lang siya. Eventually, hindi mas more manageable. So, hindi forever, hindi lagi si baby nakakling sa breast mo. Mag-iiba, mag-change. So, huwag natin ipagkait sa mga anak natin na sasabihin ni Lola, ay naku, huwag mong sanayin yan sa karga. Hindi totoo yun. Kasi ang baby, once na lumaki na at natutong maglaro-laro na yan, magpapalapag na yan. Pag natutong maglakad yan, ayaw magpakarga niyan kasi mas gugustuhin niyang maglakad. So, okay lang. The more na kinakarga mo yung baby, yung gusto niya, wag mo naman, kung gusto naman niyang magpalapag, of course, hindi mo naman kailangan laging kargahin. Yun yung rest mo. Pero pag ang baby umiiyak at gustong magpakarga, kargahin mo kasi kaya nga siya umiiyak, yun kasi yung communication niya sa atin, yung dinadaan niya sa iyak. Okay? So again, okay lang magpalatch ng magpalatch, importante yon para mas lalong pumasok yung gatas at para mas ang baby mabusog. So win-win. Ang mommy maiibsan yung pagbigat ng breast, mas makakadaloy yung gatas ng mas maayos, at yung baby mabubusog. At isa pa, syempre, magiging mas more happy siya. Ang baby, iyakin, pero ang mga breastfeeding babies habang lumalaki, kahit iyakin sa maliit pa, nagiging happy baby. Nagpa-breastfed ako. Flat-chested talaga ako, maliit talaga yung breast ko. Pero thank God, apat ang aking pina-breastfed. So, wala sa size yan, ha, ng breast. Hindi sasabihin, ay, ang liit ng breast ko, konti lang yung milk. Ay, laki ng breast ko, maraming milk. Wala yan sa size. Nasa paglalatch ng baby, nasa demand ni baby para mas more mag-produce Kung gaano karami yung kailangan ni baby, kayang gawin ng katawan natin. So, hayaan natin yung katawan natin na gumawa, okay? Huwag tayong mag-isip na paano ba ito gagawin. Hayaan mo lang kasi ang katawan natin alam. Alam ng body natin. Hayaan natin mag-kick in. No? So, ano lang ang dapat mo gawin? Magpa-latch ka ng magpa-latch hanggat gusto ni baby, okay? Yung frequency ng latching nag-iiba, nababawasan. Alright? So, kung frequent siya mag-latch ngayon, kasi kailangan niya, ano yung dahilan ba't frequent si baby mag-latch? Kailangan niya ng comfort. Kahit nakababad lang siya, kailangan niya ng comfort. Of course, nagugutom siya. Baka may nararamdaman na hindi okay si baby, di ba? Pag may sakit ang baby, mas gusto niya naka-cling sa mommy. Nakaka-help yung pag-latch. And the more na gumagawa yung katawan ng antibodies para pang-protekta o pang-heal doon sa sakit ni baby. Ang ating breast milk ay hindi lang pagkain, kung hindi yan ay vitamina, gamot na din. Malinaw na ba tayo doon sa latching? Okay, may tanong ako. Nagpapaquiz ako. <laughs> Ano yung kinakailangan na makuha ng baby pagka siya ay nagla-latch? Ito yung bibig ni baby. Dapat ba sa taas ang mas malaking part na nakukuha niya? Sa ilalim. Kasi pag nabaliktad yan, sasabihin ko sa inyo, magkakaroon kayo ng cracked nipple, sore nipple, bleeding nipple. Kasi ang mangyayari, ito yung naiipit, hindi ito. Okay? So, tandaan, hindi ang nipple ang nakukuha dapat ni baby. Hindi tayo nipple feeding, but breastfeeding. So, big part ng areola ang nakukuha niya sa ilalim dapat. Okay? Di ba? Ang sabi ko sa cradle hold, nandito sa ilalim naka-embrace ang kamay ni baby, hindi dito. Okay, dito. At si baby ay hindi nakaganyan. Tapos lilingon, masakit sa leeg niya yan. Kinakailangan si baby ay haharap, harap, no? Haharap. Ito okay lang nandito, pero ito nandito. Ayan, ganyan. Okay. So, hawak, hindi sa nipple, kung hindi sa base ng breast ang hawak ninyo, and then, hindi rin dito. Okay, kasi parang hirap na hirap. Ako kaya ko kasi liit-liit na ng dede ko eh. Pero pagka medyo mas lumaki na yung breast ninyo, tapos hahawakan mo yung breast mo ng ganyan yung kamay, mahirapan ka, ngawit ang kamay mo. Anong dapat? Ito, nasa ilalim ng bottom ng breast mo kasi sasaluhin mo. Kasi bibigat yan eh. Mabigat yan. Hindi mo yan kaya ng bibig ni baby kasi mahina pa yung kanyang facial muscle para i-support yung bigat ng breast nyo. So, kinakailangan hold breast and dito malapit. Why? Bakit malapit? Okay, ito yon. Bakit malapit dito? Ito malayo. Dito kasi para may space yung bibig niya to latch. Bakit dito malapit? Kasi para push in.
Oh, hindi naman na nagaganyan yung dede natin, di ba? <laughs> Oo, kasi di ba kung nagaganyan, mas madali. Ano how, di ba paghahawakan mo? Okay? So, push in. Okay, paano? Ito yung bibig. Para mag-open, tease muna. Dito. Di ba? Kasi naka-close. Tease. Ayan. Pag tease na ira-rub nyo dito, mag-o-open yung mouth ni baby. Pag nag-open yung mouth ni baby, eto, di ba? Ang lower lip, nandito na nakapwesto na sa ilalim. Di ba? Nakapwesto. So, pag mag-open siya ng mouth, push in. Kaya yun yung dahilan ba't malapit itong thumb dito sa taas. Hindi nandito. Okay? Hindi nasa malayo. Magiging baliktad yan. Ito na tuloy yung malapit. Baliktad. So, malayo and push in. Okay. So, pag ino-offer mo yung breast towards kay baby, si baby di ba nakadikit na, mas more ididikit nyo pa. Kasi si baby pwede nakaganyan lang, medyo nakahiwalay ng konti. Dikit mo, huwag kayong mag-alala, hindi mapipisa si baby. The more na mas dikit si baby sa inyo, the mas gusto niya. Mas gusto niya yon, okay? So, meron din tayong tinatawag na cross-cradle position. Itong kamay, dito. Para kontrolado yung neck. Hindi dito. Aayaw ni baby niyan. Lalo siyang magpupumiglas. Ayan, this one. And support dito. At ito naman yung paghawak sa breast. Again, same hawak. Kahit mag-iba-iba ng posisyon, same yung hawak sa breast. Sa bottom, mas more, mas may space. Sa taas, medyo mas malapit para pag i-offer, makukuha ni baby ng tama. Okay? At ganun din, yung kamay niya, nandito pa rin sa gilid, naka-embrace lagi sa mommy, hindi naiipit. Okay? So, cross-cradle hold position. Ito yung kinakatakutan ng iba na may nagsasabi na, ay, bawal yan, yung side lying. Hindi yan isasama sa breastfeeding position kung nakakatakot. Ano lang ang dahilan bakit hindi sina-side lying yung baby? Okay? Ano yung mga dahilan? Ito yung isang dahilan. May mommy kasi hirap na hirap pa mag-side lying. Okay, sige. Okay lang yan. Dahil pag lumaki na si baby, kakayanin na niya mag-side lying. Ano pa yung dahilan? Bakit sinasabi, eh, wag muna, hindi mo na pa pwedeng side lying yung baby. Pwede kasi may GERD o may reflux yung baby. O baka naman may problema sa baga. Mas sinasuggest na mas upright position muna. Okay? Lalo na pagka mabilis mag-spit out yung baby, di ba? Pagka madali maglungad kasi may reflux. So, mas more upright position. Ang side lying, nakahiga ang mommy, may pillow, hindi flat, Kasi pag flat, hindi mo makikita si baby. At least two pillows para mas makita mo si baby. Ang kamay niya, hindi na nandito. <laughs> Okay? Here na. Nakaganyan na. At hindi uunan si baby sa'yo. Wala siyang unan. At nakaharap pa rin si baby sa'yo. Laging nakaharap ang baby. Hindi siya nakatihaya na at lilingon yung ulo niya. Kasi nakakangalay yan for the baby at hindi siya makakalunok ng maayos. Okay. Ano naman ang posisyon para magpa-breastfeed, lalo na kung malakas na yung gatas mo, yung flow, nalulunod-lunod na si baby. Pwede naman yung laid back. Hihiga, higa. Okay? Higa, may pillow pa din, at least two pillows, para naman hindi ka naman lunod na lunod na, yung hindi ka makahinga ng maayos. Medyo slight na pahiga na paupo ng konti. Okay? At si baby ay naka-ibabaw sa'yo. Mas maganda yan para dun sa malakas yung flow ng milk, hindi malulunod yung baby. Kasi kontrolado niya yung pagkuha ng milk. Nakokontrol niya. Para magawa nyo yung laid back position ninyo, kailangan mag-start muna kayo sa cradle hold position. Hawakan niyo muna si baby. Okay? And then, hihiga kayo, dadaos-dos kayo sa higaan nyo, higa na sa may pillow, at andito na si baby, pwesto. Okay, at mga anak, hindi ganito kadali lahat, lalo na sa mga first time mommy, okay? Pero, pag madalas ninyong ginagawa, nakakasanayan, ang breastfeeding hindi madali. Promise! Sasabihin ko sa inyo, mahirap siya sa umpisa. Pero pag madalas na pina-practice, nagiging madali. Mas convenient kaysa magbigay ka ng bote. Iba, formula, magtitimpla-timpla. Sa sobrang antok, napaso pa yung kamay. Diba? Yung mga ganyan. Pero please, huwag tayong magpo-formula. Kasi hindi angkop yun sa tiyan ni baby, sa totoo lang. Pero ang breast milk, yun yung angkop, yun ang gawa ng Diyos eh. Bakit tayo binigyan ng mga mami ng gatas? Kasi yun yung pagkain ni baby. Hindi naman nagsabi ang Lord, oy, regaluhan kita anak ng baby, pero ang pagkain sa baka ha. Di ba wala? Kaya nga, anong purpose ng breast? Hindi lang to para sa asawa natin, kung hindi para sa baby natin. Bakit nilagyan ng mammary gland? Bakit nilagyan niya ng lobules? Bakit nilagyan pa siya ng mga ducts? Kasi may purpose. Lalagyan ng gatas, daluyan ng gatas para makakain ng baby. Okay? So, pwede, sosyo na lang, si daddy at saka si baby. Para sila may nutrisyon na makiinom. Daddy ka na po? Ay, oo. Hindi first time, daddy. Alam nyo, Nakakatuwa lang sa henerasyon ninyo, mga kabataan. Kasi yung mga daddy ngayon, involved na sa breastfeeding. Ang swerte. Di ba, anak? Involved na sa breastfeeding. Hindi ko naman sinasabi yung asawa ko hindi involved sa breastfeeding. Of course, yung asawa ko nag-help naman sa akin. Pero kasi yung kapanahunan namin, parang mas more ibinibigay ng husband yung pangangalaga sa bata, sa breastfeeding, sa nanay lang. Di ba? Pero ngayon, kahit nagtatrabaho yung daddy, nagpapalit pa rin siya ng diaper pag nasa bahay, di ba? Naghihele-hele, ipapaburp yung baby, pagkatapos padedein ng mommy. Di ba may mga ganon, no? Nakakatuwa lang. Kaya, thank you so much, anak, ha? Very good ka talaga. So, ganun din naman siguro yung mga husband nyo, no? Di ba sinabi ko nga, hindi ganun kadali ang magpasuso. Madali lang sabihin, pero sa umpisa, para kang nagsusulat ng letra, nung ikaw ay nag-aaral, nag-i-start pa lang mag-aral, kahit anong tracing ang ibinigay sa'yo ng nanay mo, kinukurot ka na, hindi ka pa matutututo muna sa start, di ba? Pero dahil nga sinasanay mo na sinasanay ang sarili mo sa pagsulat, kahit nakapikit ka, kaya mo nang magsulat. Ganon din yung breastfeeding. Parang sayaw din yan. Sa start, di mo alam yung steps. Pero pag once na sinasayaw mo, pinaaral mo, nagiging madali sa'yo. Okay? So, kinakailangan nyo muna ng help, support sa daddy, sa family, okay? And of course, nandito si nanay to guide you. Pagka nahirapan kayo, ha? Huwag niyong kalimutan, Nanay Lorena, iboto niyo for ano. <laughs>